Hi guys, let's say nandito ka na sa Czech Republic tapos gusto mo mag-resign sa trabaho. Although hindi ko siya in-encourage kung maganda naman yung company nyo. Pero kung sakali man na ganun yung gawin nyo or ganun yung maisipan nyo. So, wag muna kayo mag-resign ha hanggat wala siyang 6 months doon sa trabaho. Kasi kahit sabihin nyo pa sa akin or kahit sabihin nyo pa sa iba na meron nang tatanggap sa inyo, nasa law po ng Czech Republic na dapat at least naka 6 months ka sa unang company mo. So, once na sa unang company mo, for example, dumating ka dito sa Czech Republic. Ngayon, hindi mo nagustuhan yung unang company mo. Hihintayin mo ang 6 months niya, then magre-render ka ng 2 months, total of 8 months. Kapag naglipat ka sa ibang trabaho, tapos hindi mo ulit nagustuhan yung sumunod na company mo, eto risky to, pero may gumawa na nito. After 3 months, pwede ka ulit mag-resign doon, then hanap ka ulit ng ibang company. Risky, hindi dahil sa walang tatanggap sa'yo. Risky siya kasi minsan si ministry, pag tinopak, pag sinapian, <laughs> baka hindi ka i-approve. Yun yung risky doon. Pero ang bottom line doon, basta sa unang company mo, dapat 6 months bago ka mag-resign. Sa pangalawang company mo, okay lang kahit 3 months. So, may mga nalilito kasi doon at saka nagtatanong din sa akin regarding doon. Bakit daw yung iba, 3 months lang nakapag-resign na. So, yun po yun. Maaring pangalawang company niya yun. Although, hindi ko alam yung background. So, sinagot ko lang siya dito sa ating video. So, kung meron kayong iba pang video na hinahanap, so pwede po kayo magpunta sa ating YouTube channel. Same name ng OFW Guides. And dito nga sa TikTok. So, yan. Pwede nyong hanapin yung mga videos na gusto nyong malaman dyan sa atin sa YouTube channel. So, yun lamang and sana nakatulong po. Maraming salamat.